Kuya Kim, sa pagpanaw ni Emman Atienza, ang sakit. May exclusive interview si Kuya Kim sa KMJS with Jessica Soho. Ibinahagi ng KMJS ang panayam ni Jessica Soho kay Kuya Kim. Ibinahagi nito ang sakit sa biglaang pagpanaw ni Emman Atienza, ang kanyang anak. Sa isang emotional na interview, hindi nagawa ni Jessica na magtanong ng maraming questions sa TV host dahil alam nito ang bigat na pinagdaraanan ngayon ni Kuya Kim. Panimula ni Jessica, "Kim, ayoko ko sana ng interview na ito, no words, no questions din sana. Pero pwede bang makinig na lang ako sa mga kwento mo? Tungkol kay Emansky. I think that's how you call her, di ba? Emansky," wika ni Kuya Kim. "Ang pet name ko kay Eman is Emansky and you know she allows me naman. Pero okay lang, Jessica. I'd like to think that my daughter Emman did not die in vain. Nung namatay si Eman kasi we know that Eman is sick and she had a few attempts in the past and my prayer to the Lord every single day was for this not to happen." Panimula ni Kuya Kim. Dito na ibinahagi ni Kim na si Eman ay nagkaroon ng PTSD or Post-Traumatic Stress Disorder dahil sa dati nitong yaya, may trauma raw ang kanyang anak dahil sa threats at pagkulong nito kay Eman sa cabinet kasama ang isang stuffed toy. Pananakot raw ng yaya kay Eman na raw ito ng stuffed toy sa loob mismo ng cabinet. Nalaman na lang nila Kim ang tungkol sa mga bagay na ito matapos magkwento ang kanyang anak sa grade 1 teacher nito. Say ni Kuya Kim, "You know what, Jessica? We were keeping that secret because nalaman namin yung mga details na yan in one of her attempts in the past. Meron siyang mga kinausap na therapist at sinabi ng mga psychologist na ito yung cause niya. Nagkaroon siya ng PTSD or Post-Traumatic Stress Disorder at ang dahilan ay yun." Dito na naikwento ni Kuya Kim ang araw na nakatanggap sila ng bad news na pumanaw na ang kanilang anak. Pagbabahagi nito, "Oh my God, Jessica. 2 days before that, we knew there was a problem. Eman texted her mommy. Sabi niya, 'Mom, I'm in an emergency right now, but worry not. There's no self-harm, but I need to go to a therapy center.' So, yun ang message niya. So we knew there's something wrong." Dito na mas naging emotional ang TV host, ibinahagi niya kung paano niya natanggap ang mensahe ng masamang balita mula sa kanyang asawa. "The next morning, Feli, Kim's wife, sent me a message saying, 'I have terrible, terrible news.' I knew right then. When I called, she told me Eman was gone." Wika ni Kuya Kim. Pagpapatuloy nito, "Lord, kahit bigyan mo ako ng cancer, okay eh. Madali ang pisikal na sakit, titiisin mo yan eh. Pero yung mamatayan ka ng anak, masakit, masakit. Hindi mo alam kung saan galing ang sakit, masakit lang. Masakit sa lahat." Naglabas naman ng detalye ang TV host tungkol sa funeral or wake ni Eman na gaganapin sa Nobyembre 3 at 4, 2025 ng 12 noon to 10 p.m. sa Chapel 5, The Heritage Memorial Park sa Taguig City.